Yung unang tula. Yung pangalawang tula naman po ay pamagat na Nang Talunin Niya ang Tulay ng Meycauayan, Bulacan. Hindi siya namatay sa lunod, sapagkat sinong nakaalam ng lalim? Hindi siya namatay sa sangsang ng nanunuot na amoy ng patay na ilog. Hindi siya namatay sa lason ng pasukin ng itim na tubig ang kanyang katawan. Hindi siya namatay sa lalim ng sugat na maaari niyang matamo sa mga bagay-bagay na maaari niyang bagsakan. Hindi siya namatay sa kung anumang dahilan, pagkat matagal na siyang patay bago pa man talunin ang tulay. Maraming salamat.
Oh.